Good morning po mga idol, mag-ano po tayo ng itlog. Mag-ayos kasi deliver po natin. Lilipat po natin yung itlog sa tray. Kasi mag-deliver po tayo. Ayan. I-deliver po natin ito. Hmm. Mag-ayos muna tayo ngayon ng itlog. Wala pa tayong tinda, di off natin. Mag-deliver tayo muna ngayon ng itlog. Ayan po siya. Madami po ito. Madami-dami din. Deliver natin yung ito po yung buhay natin sa bukid. Pagka po wala tayo sa palengke, dito po tayo. Lilipat po natin sa kahon kasi pagka deliver po natin ng ganito, nakaganito, naka-tray. Delikado po ito sa biyahe. Mababasag po. Kaya ano muna tayo, doon na lilipat. Madami po ito, mga ano siguro.
Bago na.
one, two, three, four, five, six, mga walong tayo po. Marami. Kabalutan po tayo mag-deliver. Bukas naman po yung ano, palat. Mayroon pa po pinupulot. Madami pa po. Kasi mamaya-maya po, magtatam mag tayo, maglilipat tayo mga ano, drum. Uh, dun sa ano, yung mga mais, lilipat. Ito, deliver muna tayo. Kailangan na i-deliver. <clears throat> Limang araw na po ito. Kailangan i-deliver. <clears throat> One, two.
Ayan po yung masipag na asawa natin, naglilinis po ng bahay. Kasi wala po siyang tinda. Iyo po. Sa bahay naman po siya maglilinis. Pag wala po siya, tayo naman po naglilinis dyan. Kung eh, nandyan siya, eh, siya muna. Tapos may deliver din po sa itlog. Mamaya-maya po kasi, kaya inagahan po natin na mag-ano ng itlog kasi mamaya-maya po, marami pa po tayong gagawin. Marami tayong gagawin sa yung sa ginawa natin kahapon, marami. Hindi pa natin natapos. Ayan po. Okay, tabi, tabi mo natin. Sasapinan po natin kasi pag walang sapin, mababasag po yung ano pag walang sapin. Mababasag po yung itlog pag uh, walang sapin. Kumaldag-kaldag yung sasakyan. <clears throat> Kaya sinasapinan po natin. Dito po muna tayo sa bukid. Dito po muna tayo nagpapalengke kasi nagpapalakas pa po tayo. Hindi pa po bumabalik yung dati natin lakas. Kaya nagkasakit tayo. Kaya kailangan eh, ingat muna sa sarili. Nagbigay muna tayo ng, naglagay muna tayo ng tao doon na nagtatrabaho sa ginagawa natin. Hanggat hindi pa tayo ganun kalakas. At sa marami naman gagawin dito, kailangan natin araw-araw pa.
Kaya dito muna ako. Pero pagka ano, pag medyo matapos na rin yung ano, magtitinda na rin po ako sa palengke. Kasi po yung bahay po kasi ang dami namin gagawin ngayon. Pinaghanda namin po sa baha, darating na baha. <clears throat> Kasi mahirap na po kasi pagka saka kami magkikilos pag baha na. Kaya pinaghanda na po namin. Eh pag nasa palengke po ako, hindi ko matrabaho yung dapat kong gagawin. Kaya naglagay muna tayo ng isang tao doon na magtatrabaho. Mas, dito muna ako. Marami pa. Napakarami pang gagawin dito sa bukid. Talagang kailangan na. Kailangan po ng lakas ng katawan. Eh, lagi tayong humihiling sa Panginoon na malakas yung pagkatawan natin para maiayos natin lahat na ng gagawin natin.